Kumpiyansa si Senador Christopher Bong Go kay dating Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity, Vaccine Czar at katatalagang Department of National Defense Secretary Carlito Galvez na malaki ang maiambag sa kasalukuyang Marcos administration. Ayon kay Go, bilang subok na si Galvez sa mga tagumpay na naiambag sa nakaraang Duterte administration, partikular na noong panahon ng hagupit ng pandemya hanggang sa makabalik na nga sa normal ang ekonomiya. Bilang uh, dating sundalo, subok aniya ang karanasan ni Galvez sa anumang pagsubok tulad ng naganap na krisis noon sa Marawi Siege uh, bilang hepe ng Western Mindanao Command na nananatiling kalmado hanggang sa maresolba ang krisis. Uh, Dagdag pa ni Go na garantisado rin ang kakayanan ng kalihim pagdating sa management at leadership skill sa pagsisilbi sa mamamayang Pilipino at pagdepensa sa interes ng bayan. Para naman dito kay dating Senador Panfilo ‘Ping’ Lacson, good choice itong si Galvez ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior Aniya, makakatiyak ang maayos na leadership sa D N D sa ilalim ng pamumuno ni Galvez, partikular na sa transition period sa implementasyon ng batas sa, sa fixed terms ng mga general sa kanilang posisyon sa Armed Forces of the Philippines. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.